Hi guys! Isi-share ko uli sa inyo itong aking ginagawa ngayon. Ang dami kasing sibuyas dito. So, ganyan guys ang ginawa ko. Para hindi na kami bibili ng spring onion. Ito, nung isang last week ko pa ito tinanim. Ito naman ngayon lang at ginagawa ko pa nga yung iba doon. Tingnan nyo guys. Diba hindi na kami bibili ng spring onion. Ang mahal-mahal pati ng spring onion dito. So, every time na uuwi ako pag nagde-day off, mayroon ako dala-dalang boteng water bottle. So, inuuwi ko yung bote. At ayan na nga guys ang ginawa ko. Kasi nakita ko lang to sa Facebook eh. So, ayan, ginaya ko din kasi dami ng sibuyas dito. So, eto yung mga sibuyas nga namin na tumutubo na, nagsitubo na. At, yan nga, tinatanim ko. So, etong isa na to, malaking bote ng oil. Ito rin gagawin ko rin siya. Linagyan ko na ng ganyan para bubutasan ko. Tapos bubutasan ko rin dun sa ilalim. Dito ko lalagyan ng lupa. So, wait lang guys, lagyan natin. At wala tayong taga-video. Ito nga pala yung lupa ko guys. Ayan o. Yung ginamit ko. Meron pa ako ditong isang bote. Pwede ko pang gawin yan kasi marami namang sibuyas dito. So, ito yung sibuyas namin. Ayan o. Wait lang guys. So, ito na nga guys, linagyan ko na ng lupa yung aking plastic na galon. Dati, binutasan ko muna bago ko linagyan ng lupa. Kaso, lumalabas yung mga lupa. So, ngayon, ganito na muna ang ginawa ko. Linagyan ko muna ng lupa, tapos bubutasan ko. Tapos, nakaready na rin dito yung mga ano ko, yung mga sibuyas ko. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys, oh, tumutubo na sila. So, kinat ko ng konti. Yan yung napanood ko rin sa Facebook. So, itatanim ko yan dyan. Kagaya nito guys, oh. Ayan. So, wait lang guys. Butasan muna natin at itatanim ko siya sa loob. Isisiksik ko siya sa loob. So, ayan na guys. Nabutasan ko na lahat. At isa-isa ko nang isisiksik itong mga sibuyas. Ayan. Medyo malaki ito. Ayan. So guys. Siksik lang natin. Ganyan. Ayan. Pasensya na guys at maingay. May gumagawa ng kalsada doon sa may labas. Ayan.
So, ayun na guys, tapos na. Ayan na yung nagawa ko ngayon. Ayan. Ayan. So, pag nagtubo yan, pag tumubo, marami na kaming spring onion. So, yung malaking bote ng mantika na plastic, 19 ang nailagay kong ano, sibuyas. Ito yung dati kong tinanim. So, yun lang guys. Shinare ko lang ang aking tanim na spring onion. So, gayahin nyo rin guys kung meron kayong ganito para hindi na bibili yung amo nyo ng spring onion dahil napakamahal ng spring onion. So, bye guys! Thanks for watching!